Kasi meron pang hindi nakapagsusumite sa sam- sampu eh.
Mm. Ah, meron pa ba?
Meron pa.
Si, sino?
Ito.
Si Larry Gadon.
<laughs> Baka daw pag nagsubmit ito, tanggapin. O, sige, tanggapin niyo. Lahat na. Okay na tayo. <laughs> Hinihintay lang daw ata yung papel niya eh. <laughs> Oo.
Ganun.
Tama yung nabanggit mo ha, Secretary Larry Gadon, hindi pa po kayo nagsasubmit. Sabi niya kasi yan, kayo na, Nelson, ay ko kung totoo, tinanong kay Auntie Claire eh. Sabi daw ni Secretary Gadon, hindi po ako kasama dyan.
Mm.
Eh, <laughs> hindi, hindi ako kasama.
Ayun nga.
<laughs> Eh, pero sinabi ni Auntie Claire, yun hong position niyo, Secretary Gadon, ay cabinet rank position po yan.
Hindi na.
Dapat po kayong, uh, hindi naman ako maniniwala hindi niya alam yan, ano ha? Uh, hindi, <laughs> kasi, kasi, uh, kasi matali, matalino naman tao ito.
Ay, hindi. Hindi naman siya B O B O eh. <laughs>
Eh, pero ang katumbas po ng inyong posisyon, cabinet secretary po kayo, kailangan po kayo maghain ng ano, uh, courtesy resignation.
At yun na nga, <laughs> mga kabayan, na pag-usapan nga po natin. Ito pong, ito pong si Bobong Gadon, mga kabayan. Eh, kanina lang nga po, di ba, sa napauna nating video, eh, napag-usapan nga po natin yung, ano, yung pinagre-resign nga po, ah, yung mga kabinete. Lahat, mga kabayan, yung buong gabinete ni, ano, ni Pangulong Bongbong Marcos, ha? At mga mangilan-ngilan na po, eh, nagpasa na po. Kasama na po dyan sila Jay Ruiz, ha, sila Sir Vince Dizon, mga kabayan, nagpasa na po. Ang hindi pa po nagpapasa, alam nyo ma- mga kabayan kung sino? Eh, ito po si Gadon, <laughs> mga kabayan. At kasalukuyan nga po siyang pinagtatawanan ngayon sa social media, gawa ng wala na po <laughs> trabaho. Pag nag-resign po ito si ano, si Sir Larry Gadon, no, mga kabayan. Ha? Eh, mantakin mo mga kabayan, ha? Na-disbar na po. Oh, tapos nagre-resign pa ni Pangulong Bongbong Marcos. So, eh, isa na lang siya pupulutin ngayon. <laughs> Di ba? Kaya nga, mga kabayan, hanggang ngayon daw po, ha, di umano, hindi pa po nagpapasa ng resignation, ha, si Senator, eh, Senator, Secretary Gadon. No, sa makatwid, eh, parang KAPlT-TUKO po sa <laughs> posisyon niya. Ah, mga kabayan, eh, kanina nga, sa in-upload nating video, kau-, kaugnay nga po dyan, eh, nagtanong nga po ako, ha, kung ano pong maaaring gawing trabaho ni, ni Secretary Gadon. <laughs> Eh, marami po nagsabi, may mga ilan-ilan na sabi niya, eh, ano lang daw po, mag, magbenta na lang <laughs> daw po, ha, mag, <laughs> Marami po eh, magtinda, magwalis, o maraming mga kabayan, marami po nagsabi, matatawa na lang po kayo. Ah, kung ano po yung mga pinagsasabi ng mga netizen natin na bagay na trabaho na pwedeng pasukin po ni Secretary Gadon. Eh, kaugnay nga po ng video yan. Ah, kaugnay po ng topic niyan. Eh, narito nga po yung update patungkol nga po dyan. Kung saan eh, sila Sir Nelson at Sir ah, Jen, eh, pinagtatawanan nga po si Secretary Gadon. O, ito na po, ah, hindi ko na po kayo bibitinin ba? O, Sir, Secret, eh, Secretary, Sir Jen, Sir Nelson, pasok po.
Jen, may latest dito, oh. Natanggap mo na ba yung uh, text ni uh, Jay Ruiz sa'yo?
Si Jay Ruiz.
Oo.
Ba, o anong nga sabi ni Jay? Nakakilala ba uli?
Aba, ang <laughs> sabi niya ay nagre-resign na rin siya sa pwesto.
Oh.
Ah, yung courtesy resignation na hinihingi ng uh, Pangulong Bongbong. Eh, ah, sabi niya dito, ah, Jen, ah, babasahin ko.
Oh.
With utmost respect, I tender my courtesy resignation as Secretary of the Presidential Communications Office in the view of the ongoing recalibration of government efforts under your leadership. Yun, no? I humbly submit this resignation to give you a free hand, free hand, libre kamay, yan, ha?
Oh.
In reorganizing your team as needed to pursue your people-centered vision for the country.
Oh.
People-centered vision daw ang uh, gagawin ng Pangulo.
Oh.
Pagre-recalibrate, ay pinagre-resign lahat sila. At nag-resign na nga po, ang uh, bago lang ito, di ba? Wala pang halos tatlong buwan yata. P C O Secretary Jay Ruiz.
Yes. Mm-hmm. Eh mukhang ano nga yan? Hindi naman sa irrevocable, ano? Kundi yan ay part din ng courtesy resignation.
Mm-mm.
Kagaya din ng ginawa ng iba pang mga cabinet secretary. Meron ka bang listahan? Ito, ito, ito. Uh, sa kabatiran mo, Nelson, uh, narito yung mga listahan ng mga cabinet secretary na naghain na ng kanilang courtesy resignation.
Mm-hmm.
Oh, number one, ito, bagong-bago lang din ito, ha?
Okay.
Bagong-bago lang din sa pagkakatalaga sa kanyang posisyon. D O T R Secretary Vince Dizon, Secretary Rex Gatchalian.
Mm-hmm.
Ito, bago lang din ito, Jonvic Remulla, D I L G, M M D A Chairman, uh, Don Artes. Na-interview pa natin ito kahapon, ano ha? Uh, siya po'y chairman ng M M D A pero cabinet rank position kasi ito, no ha? Christina Frasco, D O T, Department of Tourism. Amenah Pangandaman, D B M. Ano ha? Ralph Recto. Si Ralph Recto, medyo bago-bago lang din ito sa Department of Finance. Menardo Guevarra, Solgen. Hans Leo Cacdac, D M W. Uh, Henry Aguda, D I C T. Ito, bago lang din ito.
Uh, D O J Secretary Boying Remulla, ito, medyo matagal-tagal na ito. Gaya ng binanggit mo, Nelson, ha? P C O Secretary Jay Ruiz. Yan, ano ha? Uh, sino pa? Uh, ha? D A Secretary Francisco Tiu Laurel. Yan. Bienvenido Laguesma, Dole. Jose Benitez, ito si Kiko, ano, yung uh, Director General ng TESDA. Aba, pati pala si Executive Secretary Lucas Bersamin ay naghain din po ng kanyang courtesy resignation. Arsenio Balisacan, ito na yung dating ano, eh, NEDA. Ngayon ay DepDev na pala, DepDev Secretary. Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. Ito po yung uh, Presidential Advisor, pero uh, Cabinet rank position. Conrado Estrella the third, D A R Secretary. Paeng Lotilla, D O E. Sonny Angara, DepEd. Maria Antonia Yulo Loyzaga, D N R. Ito, medyo matagal-tagal na rin ito. Ako sa tingin ko, parang ito nang, nanganganib, uh, Nelson, ha? Sa talaan nito, uh, ay mukhang, uh, sa pa, ako naman, sarili ko lang, ha, pagtaya ko lang, itong, uh, kasi itong Loyzaga, dati na nachichismis ito eh.
Mm-hmm.
At saka yung ano, aywan ko lamang, dito kay uh, Christina Frasco, ang anak po ni Governor Gwen Garcia na hindi pinalad na maging gobernador. Aha. Ganun din po, uh, Gibo Teodoro, D N D, Renato Solidum, D U S T, Maria Cristina Roque, ito bago lang din ito, D T I Secretary, Ed Año, uh, ha? Hindi ano ito, Advisor, Security Advisor, N S C, hindi ito Executive Secretary, ha? Uh, ipakitama natin, baka akala yun, no? Uh, Ed Año, National Security Advisor, yan. Enrique Manalo, D F A, Dante Ang, ah, si Dante Ang pala ay, uh, ano ha, uh, miyembro din ng kabinete ng Pangulo, C F O Secretary, ARTA, yun hong uh, anti-red tape, Director Ernesto Perez. Ayan.
Mm-hmm.
Eh, pero ako sa tingin ko dyan, Nelson, ha, ewan ko lang, ikaw sa assessment mo, ako sa tingin ko dito, uh, yung, yung DepEd Secretary, Sonny Angara, mukhang maganda-ganda naman ang performance, baka hindi tanggapin ang resignation nito. Again, ha, hindi po komot naghain ng courtesy resignation, Nelson, liwanagin natin, ay tatanggapin po, hindi po, uh, kundi ito ay binibigyan lamang nila ng, uh, ng uh, leeway ang Pangulo para, uh, anong tawag natin doon?
Tatanggapin na.
Para nang sa ganon, yung kanyang mga cabinet official ay pananatilihin o hindi base sa performance na eval- uh, performance evaluation, Nelson.
Yes.
Di ba?
Oo.
Oo.
At may mga post ngayon sa social media, Jen, na sinasabi na hindi lang naman ang Pangulong Bongbong Marcos ang nagsagawa ng mga ganitong uh, paghingi ng courtesy resignation sa mga miyembro ng gabinete.
Oh.
Maging ang mga naunang Pangulo. Pero kaibahan mo kasi nito ay yung, yung timing o yung reason kung bakit hinihingi ang uh, courtesy resignation ng mga cabinet official.
Ay, totoo. Oo.
Example, si Cory Aquino, nag, pinag-resign niya lahat ng mga uh, posisyon uh, mula sa gabinete, pati sa Supreme Court. Matatanda mo, nung EDSA Re- uh, Revolution nineteen eighty-six, eh, nagpalitan lahat.
Oo.
Eh, dahil revolution nga po yun.
Tama.
Ang uh, dating Pangulong Joseph Estrada, nung siya ay nanumpa at naging Pangulo ng nineteen ninety-eight, ay madalas siyang humihingi ng, ano, ng uh, courtesy resignation, pero hindi katulad nito na parang wholesale. Halo, lahat kayo mag-resign.
Yun na nga.
Ha?
Oo.
Si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay humingi din ng ganitong uh, courtesy resignation dahil naman ito dun sa issue ng uh, mga corruption, lumabas pa yung Hello Garci, at iba't iba pang mga issue.
Yes.
Ganon din si Pangulong uh, Fidel Ramos at si Pangulong Duterte dahil may mga aligasyon sa ibang mga opisyal ng gobyerno.
Oh.
Pero ang kaibahan, mga kababayan, ito ay right after the midterm elections na ang sabi nga nila, referendum ito kung ang performance ng administrasyon ay okay o hindi sa taong bayan.
Yan. Oh.
At mukhang naramdaman nga ho ng, ng uh, Pangulo ng Malacanang na we need to reset. Ha?
Oh.
<laughs> Kumbaga sa computer, i-off muna natin, patayin natin. Baka sakaling pag binunot yung plug, kasi minsan yung computer, di ba dyan, nag-i-stuck, ayaw gumana. At ang, uh, da, ang uh, tanging paraan para ito ay mag, uh, gumana muli na maayos, i- i-off mo muna eh.
Oho.
Tapos tsaka mo isasaksak para mag-reprogram.
Ayun.
So ito ho ang pagkakaiba ng uh, mass resignation, courtesy resignation na hinihingi ngayon ng, hiningi, hiningi ng Pangulong Bongbong, uh, Jen.
Pero yan. Oh. Pero Nelson. Oh. Pero Nelson, merong isang matalinong nakapag-isip. Ewan ko lang kung ito'y naisip mo rin.
Ha?
Ako, hindi ko rin ito naisip.
Okay.
Ngayon ko lang ito napagtanto, ha? Alam mo ba kung ano?
Aha.
Hindi kaya itong mass resignation ito, Nelson, baka naman inunahan lang.
Ano? Mm-hmm.
Naalaala mo ba ang Haya ten? Baka nalimutan mo yon.
Ah, oo, oo, tama.
Di ba? Yung Haya ten, sampung cabinet secretary na nagsabay-sabay na nag-resign at kumanta pa noon, di ba?
Oo nga, no.
If we hold on together.
Nang? Together.
<laughs>
<laughs> Dinky. Oo nga, ano.
Di ba? Hindi, o ito lang, hindi ko sinabing ito'y uh, totoo ha, kundi sabi ko nga sa iyo, Nelson, eh mukhang uh, may nakapansin, well, hindi mo, hindi mo maaalis itong anggulong ito ha. Hindi kaya naman ganun din ang ginawa ng Pangulo. Not, nako, eh mukhang uh, humihina na ang aking kapangyarihan. Kaya uunahan ko na, mananawagan na ako ngayon, mag-uutos na ako ng courtesy resignation sa aking cabinet secretary. Baka maunahan ako ng hayat. Ang laking impact noon, Nelson. Oh.
Kung sa bagay, po pwede.
Oh.
Pero uh, matatandaan mo dyan, tayo na rin ang nagsabi noon na nasa, kumbaga sa basketball, halftime na ang laro natin.
Ah, well, tama. Oh.
Pwede magpalit na ng mga player. Yung first five, uh, mukhang lahat ng mga iniligay mong first five ay hindi nakascore o nakascore man ay uh, na, napapaul pa, nakakapa, na, nag, uh, puro foul.
Oho. Tambak eh, no? <laughs> Oo. Oo.
Kaya magpapalitan na siguro. Kasi kung ang sinasabi nila ay uh, baka nga may mag-resign, ay hindi, mala- hindi din malayo yon na uh, ika nga, di ba, ang politika sa atin eh for survival eh.
Oo. Tama.
Ang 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 ma, ma, ang matindi dito, Jen, ay hindi yung mga cabinet secretary kundi yung mga nanalong senador eh na nakaalyansa nila, di ba, na pagka nag uh, uh, simula ng sesyon, ay diyan na natin makikita.
Ayan.
Pati na yung mga nasa House of Representatives, yung mga congressman, ang sabi nila ay, hindi, hawak pa rin namin ng uh, House.
Nako.
Eh baka diyan natin mararamdaman dyan kung talagang lame duck na nga ba ang Pangulo o siya ay may control pa sa gobyerno.
Ah, well, ako, dalawang ideya yan, Nelson, ha? Ngayon, kung ito'y talagang hindi naman, ano, hindi <laughs> naman inunahan lang niya, talagang ang, ang nanaig dito ay ang gusto ng Pangulo, eh, tamang direksyon ito. Nelson, ano ha? At sana nga ay uh, makita ng Pangulo sa kanilang uh, reassessment at saka doon sa performance evaluation nila, sino sa mga cabinet secretary nag-perform at sino sa mga cabinet secretary sa halip na mag-perform ay hinatak pa <laughs> yung kanilang uh, mga kandidato, di ba? Yung kanilang mga kandidato, lalo na po yung mga tumakbong senador sa loob ng alyansa, Nelson.
Totoo yun. At ang, ang pagkakaintindi ko naman dito, ginawa na lang niyang lahatan.
Oho.
Dahil sa tingin ko ay marami siyang tatanggalin. <laughs> Eh, noon pa, noon pa man, di ba, dyan noong uh, kainitan ng pag-aresto kay dating uh, Pangulong Duterte at dinala sa The Hague, sa I C C, ay doon pa lang ang dami ng palpak, di ba?
Oo. <laughs> Ay,
Yung D O J, palpak.
Oo. Oo.
Di ba? Nang igiit nila na sila ang uh, competent uh, judicial authority ng bansa.
Oo.
Diba? Palpak ho yun.
Kasama kayo sa ta- kasama kayo sa tatanggapin?
Uh, aminin man nila o hindi. At marami pang mga kapalpakan na nauna at mga sumunod.
Oo.
Kaya, eh, eh yan na ho nangyari. Ah, uh, siguro noon ay in denial pa sila na nagkakamali sila at hindi gusto ng tao ang ginagawa.
Oo.
Ayan na nga ho, pinatunayan ng resulta ng eleksyon. At dyan eh, basang-basa natin.
Oo.
Ha? Kumbaga sa measurement, kitang-kita ho natin kung paano mineasure ng taong bayan ang performance ng kasalukuyang administrasyon.
Meron na lang daw hinihintay, Nelson, eh. Baka tanggapin na eh. Kasi meron pang hindi nakapagsusumite sa sampu eh.
Mm-hmm. Ah, meron pa ba?
Meron pa.
<laughs> Si, sino?
Ito.
Si Larry Gadon.
<laughs> Baka daw pag nagsubmit ito, tanggapin. O, sige, tanggapin niya. Lahat na. Okay na tayo. <laughs> Hinihintay lang daw ata yung papel niya eh. <laughs> Oo.
Ganun.
Tama yung nabanggit mo ha, Secretary Larry Gadon, hindi pa po kayo nagsasubmit. Sa uh, S E C, ganun din daw po si Health Secretary Ted Herbosa, wala pa rin daw po.
Mm-mm.
Secretary Manny Bonoan, D P W H. Aba, si Manong Johnny, wala pa rin daw pala. Presidential Advisor on Legal Affairs, ano ha? Ah, uh, itong si Elaine Masukat, ah, well, parang si Elaine Masukat may nakita na ako. Ah, latest lang, ah, mga ilang minuto pa lamang ha. Si Elaine Masukat po, kung di nyo alam, siya po ang uh, head ng P M S, Presidential Management Staff. Ano ha? Ganun din po si uh, Andres Centino. Oh, ito, retired general ito. Siya po ay Presidential Assistant on Maritime Affairs. Ganun din po si Presidential Advisor on Military and Police Affairs, Roman Felix. Presidential Advisor on Poverty Alleviation, <laughs> yun nga si Larry Gadon. Sabi niya kasi kanina, Nelson, ay ko kung totoo, tinanong kay Auntie Claire eh. Sabi daw ni Secretary Gadon, hindi po ako kasama dyan.
Mm-mm.
Eh, <laughs> hindi, hindi ako kasama.
Yun nga.
<laughs> Eh, pero sinabi ni Auntie Claire, yun hong position niyo, Secretary Gadon, ay cabinet rank position po yan.
Hindi na.
Dapat po kayong, uh, hindi naman ako maniniwala hindi niya alam yan, ano ha? Uh, hindi, <laughs> kasi, kasi, uh, kasi matali, matalino naman tao ito.
Ay, hindi. Hindi naman siya B O B O eh.
Eh, pero ang katumbas po ng inyong posisyon, cabinet secretary po kayo, kailangan po kayo maghain ng ano, uh, courtesy resignation.
<laughs>
Ganon din po si ano ha, Carlito Galvez. Ayan. Presidential Advisor on Peace Reconciliation. Dati pa ito, pang, dati pa ito sa panahon ng Pangulong Digong. Special Assistant to the President, aba si Anton Lagdameo. Wala pa raw.
Presidential Advisor on Legislative Affairs, Mark Leandro Mendoza. Yun hong P A L L O. Ayun. Pero ako, Nelson, ha, sa taya ko dito, baka ano lang, mga tatlo o apat, maximum siguro apat na cabinet secretary ang uh, tatanggapin, ang ano, ang mapapalitan.
Mm-mm. Kapalitan? Ah, ganun ba?
Oh, pero iba dyan, baka mananatili naman siguro.
Pero,
<clears throat>
eh, dyan ha, ito ay uh, matatandaan mo, sunod-sunod na mga mga nakayayanig na statement ng Pangulo ang kanyang binibitiwan.
Oo.
Nauna, sabi niya ay uh, makipagbati uh, na tayo sa mga Duterte.
Oo.
Sumunod ito, uh, mag-resign kayong lahat.
Oo.
Courtesy resignation. Eh, sabi nga nila ay uh, ang mga bagay daw, kung dumating yan, laging tatlo eh. Uh, mas maganda yung tatlo-tatluhan.
Tatlo? Oo. Oo.
So may, pang, may kasunod pa yan na tatlo, pangatlong isang nakayayanig na statement niya.
Ba, ano yan? Baka na, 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 na-intriga ako dyan, ah. Ano yung...
<laughs> Hintayin na, hintayin natin. Oo.
Ah, ganon?
Mm-hmm.
Oh, parang... <laughs> Anyway, ihain natin ang ating Vox Populi, Nelson. Ano ha? Sa atin ho, mga taga-subaybay, nako, ang ganda ng ating Vox Populi. Kayo po ang aming tinatanong. Ipapasa po namin sa inyo. Seryoso kaya? Seryoso kaya ang layunin ni Pangulong Bongbong Marcos sa panawagan ng courtesy resignation ng mga cabinet secretary? Ulitin ko po ang tanong ha, pakalimi-limi po ninyo para ho, mak- makasagot kayo ng tama at makasagot kayo ng uh, batay sa inyong uh, malalim na pagsusuri. Seryoso kaya ang layunin ng Pangulong Bongbong Marcos sa panawagan o sa utos na courtesy resignation sa mga cabinet secretary? Yan. Ano po ang choices?